At eto pa, dumating na rin sa bansa ang pop singer na si Lady Gaga para sa kanyang pagtatanghal bukas. Ano kaya ang reaksyon ng pop icon sa mga tutol sa kanyang concert dito sa bansa? Ang may balita hatid ni Cata Tibayan.
Suot ang sleek, sophisticated black dress with matching shades and high heels. Dumating na sa bansa ang much-awaited American singer and songwriter na si Lady Gaga kagabi para sa kanyang Born This Way Ball bukas at sa Martes sa Pasay City. Ang avid fans ni Lady Gaga na kung tawagin ay Little Monsters, full force na nag-cheer para sa idolo. May ilan pang fans nagmistulang Lady Gaga look-alike bilang pagsuporta sa pop icon.
Flattered kasi na-sign niya yung Lady Gaga notebook ko. Here.
Starstruck but relieved. At least we were able to see her up close.
At kahit napapalibutan ng iba't ibang protesta mula sa religious and youth group sa bansa na tumututol na ituloy ang concert ni Lady Gaga, tanging mensahe ng pop icon sa kanila ay isang flying kiss. Ito ang pangalawang beses si Lady Gaga na makapag-concert sa bansa. Ilan sa mga pinasikat na kanta ni Lady Gaga ay ang Bad Romance, Edge of Glory at Poker Face. Cata Tibayan, GMA News.